Kahapon po, sinabi ko, minsan yung inggit, yung uh, comparison trap, pagka-browse ka ng browse sa social media. Now, gusto ko nga makausapin yung mga tao nasa kabilang banda. Hindi naman po lahat at hindi naman to general statement na lahat na nagpo-post, eh, lahat kayo ganito. Hindi naman. May mga ilan lang. Malamang hindi ikaw yon. So, hindi para sa'yo to. Sabi sa Filipos two tres, huwag kayong gagawa ng anuman dahil sa makasariling hangarin o dahil sa kayabangan. Ito, maganda to, no? Sa halip, pakitunguhan ninyo ang iba na mas mahalaga kaysa inyong sarili. Ano ibig sabihin na to? Well, again, i- ano, lalagay ko lang po sa konteksto ng social media, no? Marami pong ibig sabihin to sa aplikasyon sa iba't ibang uh, anggulo ng buhay, pero social media tayo focus. Ang social media po ay malaking bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Pinadadali nito yung connection, pagbabahagi, yung pag, you know, connecting with our loved ones sa malalayo. Kung hindi po natin gagamitin na may wisdom, maaari ito magdulot ng, ayan nga po, kayabangan, kompetisyon, inggit. Paano natin magagamit ang social media sa paraang magbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos? Kasi sabi sa Bible, in everything you do, do it all for the glory of God. Una, sabihin natin yung panganib na ma- magagawa na to. Maaari nagpo-post tayo para makakuha ng atensyon. Kailangan ba lahat ng pinuntahan mo, lahat ng kakainin mo, i-post mo sa social media? Kasi minsan, ano, para ipakita lang yung tagumpay, ipakita lang na i-prove mo, may narating na ako para makita ng mga kababayan ko. And yung iba naman, parang perpekto yung pamilya, no? Ang panganib dyan, kung makasarili yung hangarin mo para lang ano, makapagdulot ng inggit pa sa iba, may problema tayo dyan. Sabi sa isang verse sa Bible, hayaan mong iba yung pumuri sa'yo, hindi yung sarili mo. Tapos din dito, sabi, yung tawag ng kababaang loob sa paggamit ng social media. Imbis na hanapin ang sarili mong glory o kaluwalhatian, gamitin mo ito para magbigay inspirasyon at magpalakas ng loob sa iba. Okay naman po na tayo nagpo-post ng success natin, pero minsan nasa konteksto kung paano mo to ipinost, dineliver, even yung mga salitang nakasulat, kung makaka-inspire to for other people. Ito po, oh, isang maliit na tindahan, ngayon po, naging grocery na. So, napakasarap basahin yung mga ganon kung magbibigay inspirasyon at hindi magpapasikat. At pangatlo po, yung pagpapairal ng wisdom sa pagpo-post. Yung magdudulot ba ito ng inggit or makaka-inspire? Pag nag-post ba tayo, magdadala pa to ng frustration sa atin dahil hindi naman talaga totoong yun yung nangyayari? Or talaga po bang gusto lang natin ipakita na meron na rin ako narating? So ang konklusyon ko lang po, mag-ingat po tayo sa pagpo-post. Ano ba talaga yung intention at motivation behind the action of posting? Isa pong makapangyarihang kasangkapan ng social media, ngunit ang paraan ng ating paggamit na to ay will either break the person na makakabasa or will build up the person. And same thing sa atin. Yayabang ba tayo or magpapatuloy tayo mapagpakumbaba? Hindi naman po namin kailangan malaman lahat ng kinain mo ngayong araw na to. Alam na namin na humihinga ka. Okay? Basta i-post mo lang na buhay ka, okay na sa amin yon. So, again, Magbabasa lang po tayo. Tanong nyo lang po, ang social media post ko ba ay nagpapakita ng kababaan loob o nagpapasikat? Paano ko ba magagamit ang online presence ko upang to give glory to God at hindi to give glory to me? Ano ba mga paraan upang maging mas intentional ako sa pagbibigay ng inspirasyon? Baka naman kailangan personal mong gawin sa tao. Kwentuhan mo, kwento mo yung success story mo instead na posting it na parang shotgun approach na kung sino lang makabasa. So again, Filipos two tres. Huwag kayong gagawa ng anuman dahil sa makasariling hangarin o dahil sa kayabangan. Sa halip, pakitunguhan ninyo ang iba na mas mahalaga kaysa inyong sarili. Lord, napakahirap po na to dahil minsan, gusto lang naman namin, Lord, mag-post. Pero Lord, minsan nagbo-border na rin sa pagyayabang or para masabing may narating ako na nilait-lait nyo ako noon. Kung ano man, Lord, ang makasariling intensyon, mali pa rin po ito. Kung ito'y makaka-inspire sa iba sa magandang pamamaraan, Lord, pagpatuloy namin. Kaya Lord, it requires wisdom kung paano namin gagamitin ang aming social media presence. Tulungan nyo kami, Lord, magkaroon ng wisdom sa bawat ipopost at sasabihin namin.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.